Han!
Oh.
Ano ba to eh? Maliligo na ako. Nag-text si ano? Si Paring Mark.
Ano yan? Si paring Mark.
Oo, nag-text si Paring Mark.
Basahin mo nga. Ano sabi?
Ang sabi ni Paring Mark, eto. May lakad tayo ngayon.
Oh.
Papunta ka na ba? O, may ano pala kayo?
Ay, oo nga.
May lakad pala kayo. Saan kayo pupunta?
Nakalimutan ko. Birthday ng papa niya ngayon.
Birthday ng papa niya ngayon?
Oo. Sabi mo ano? Paalis na rin ako.
Paalis na rin ako. Paalis. Pa Reply ko na!
Oh, reply mo na.
Paalis na rin ako!
Oh, oras na oh.
Paalis na. Uy, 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 uy! May nag-text na naman!
Ano sabi? Ano sabi?
Si Paring Mark ulit!
Ano sabi?
Ang sabi ni Paring Mark, hindi ako makakarating sa dating tagpuan.
Hmm.
May regla ako. May regla ako ngayon? May regla ako ngayon, sabi?
Han! Humunga na yun agad.
Sino si Paring Mark?
Si paring Mark, dating babae yan. Gusto niya kasi maging lalaki.
Ah, bakit hindi kayo pwede magkita nang may regla siya?
Siyempre, paano ko madidemo sa kanya?
Anong madidemo? Anong madidemo na naman? Sino na naman to si Paring Mark? Ikaw, marami ka talagang kinakalantaring hindi ko alam.
Han? Si paring Mark kasi, tinuturuan ko yan pag nagkikita kami.
Eh, ba't sabi, hindi daw siya makakarating? Dahil may regla daw siya ngayon. Sa dating tagpuan. Saan yung dating tagpuan? Saan yung dating tagpuan?
Han, si paring Mark kasi, tinuturo ko sa kanya yung mga, ano, style.
Ano style? Ano style tinuturo mo?
Yung style.
Ah, ba't guma... Ba't gumaganyan ka?
Han,
Ba't gumaganyan ka?
di pa kasi ako. Tapos syempre, yung style, nakaganyan, oh.
Oh.
Magpo-propose sa girlfriend niya kasi.
Ah, magpropose siya sa girlfriend niya.
Oh, kasi minamadali mo agad eh.
O tapos, ano pa yung style? Ano pa yung style?
Tapos, tinuturo ko sa kanya yung mga ganitong style.
Ba't gumaganyan?
Kasi, siyempre, pag umigay na sila ng girlfriend niya, sinabi ko, yakapin niya na agad para wala nang kawala.
Sigurado ka, ah.
Oo.
Pinag dating tagpuan, dating tagpuan ka dyan, ah. Pag magkikita kayo ni Paring Mark, sasama ako.
Kasi, agad ko. Wag na! Mapup...
Bakit ako pwede sumama?
Mapupurnada!
Anong mapupurnada na naman?
Mapupurnada yung lakad namin pagkasama ka pa.
Eh bakit mapupurnada? Siyempre, asawa mo ako. Sasama talaga ako sa lakad nyo.
Baka magselos yung girlfriend niyo. Eh, sabi, sabihin niya, eh, may girlfriend ka na pala. O, akala niya ikaw ang girlfriend niya.
Hmm. Eh, di pa kilala mo ako, no? Na asawa mo ako, no?
Hindi pwede.
Bakit?
Kasi,
Kasi kayo ni Paring Mark, kayo ni pa kabit mo si par kabit mo si Paring Mark.
hindi ko kabit si paring Mark.
Kabit mo si Paring Mark. O, sabi niya pa nga, hindi daw kayo pwede magkita ngayon kasi meron daw siya.
An, ano mo naman, hindi ko, ano, hindi ko naman nakabit si paring Mark eh.
Hindi mo ako pagpapalit?
Hindi kita. Mas masarap siya. Eh, mas masarap ka!
Puro ka tal- Puro ka kalokohan talaga. Puro ka kalokohan. Hindi ka aalis ha. Hindi ka aalis ha. Pup- Papuntahin mo dito si Paring Mark! Papuntahin mo dito si Paring Mark ha. Sira ulo ka para magkakilala tayong tatlo. Hindi ka aalis!
Hindi ako alis. Yan na yun eh.